So what's up, Kasugo? Dito tayo ngayon sa Honda. Bibili tayo ng motor ni Kuya Kasugo. Bibili tayo ng motor. Dito tayo sa Honda ngayon. Tayo, bibili tayo ng Honda. Ah, napili na si Kuya sa loob. Wow, ang daming motor, guys. Ito. Ah, ito yung motor ni Kuya. Napili. Nakuha na lagi, oh. Oh. Congrats, Kuya, may motor na eh. Binila ni Kasugo, oh. Ang ganda ng motor ni Kasugo, ah. ADV 160. Ang napili ni Tropa Kasugo na bili ng motor. So guys. Ano, tropa?
Ah, tropa.
Masaya, masaya?
Sobrang saya, boss.
Ha?
Sobrang saya.
Parang di tayo masaya eh.
Kaya no?
Hmm? Wag, magasgas, tropa, ha?
Abot na. Bikugan ko.
Be? Grabe si tropa Kasugo, oh. Bagong motor.
Parang boss.
Oh.
Teka lang, ito, boss.
Pa. Astig ah. So what's up, guys? Magbabayad tayo ng motor, guys. Bibili na tayo ng motor cash.
Pwede na!
160. So guys, babayaran natin yung motor, guys. Ito na yung motor ni Kasugo, oh. Babayaran na.
Oh, shout out dyan sa mahilig sa motor. Kung gusto nyong bumili ng motor guys, punta lang kayo dito sa Honda guys. Dito sa Magsaysay guys, sa Pasig City. Dito ang dami pang motor stock. Ito may available pang EDB isa, black. So guys, ang presyo nito guys, 170. 170,000 kasama na yung 3 years na registration mga kasugo.
Pwede na!
Didi mo na, dimo. Didi mo na mga kasugo, yung remote saka susi. Yatag mama.
Kaya sir, alam mo naman yun. Ito, pag naka-off yan, kahit press po natin yan, hindi po
Guys, mauwi na namin yung motor guys, na pangarap na motor ni Kasugo guys.
gumagawa. Kailangan
Paki-share lang ito guys sa video guys, paki-like na lang para maraming makakita
focus po rito. Long press natin.
ba. Para magsikap din para makabili ng motor. Ito na mga kasugo, oh, final na. Tapos na, bayad na yung motor. Picture na sila. So what's up Kasugo? Dito na, release na yung motor. Alis na si Kuya. Oh, isuot mo ng helmet Kuya. Okay guys, alis na kami guys. Thank you for watching guys. Please share and follow guys. My Facebook page. Thank you guys. Thank you for watching. Bye bye.